Aba, ano nangyari sa tsinelas mo, be?
Tinapakan mo naman.
<laughs> Ano, patingin niya, patingin. Ano nangyari?
Wasak na?
Hindi naman nabulot.
Kasya pa?
Kabit mo
Patingin niya.
Kain na kayo.
to. Nabulot. Bay, kabit mo.
Mamaya, kakain muna tayo. Dadayo kami ng ano din, eh, lugaw at goto dito sa Tanay. Alam niyo, ano dinayo lang namin dito sa Tanay, guys? Yung arroz caldo na talaga namang hindi namin maabutan sa buo. Tingnan niyo, ayan, naglulugaw kami dito sa, Tana sa Tanay.
Bili na, tuto.
Di ba? Bakit nandito tayo?
Dumayo kami ng goto, din sa Tanay Rizal.
Bakit? Kasi hindi tayo nakakapagluto.
Kasi lagi kaming na nauubusan ng arroz caldo sa Tanauan, sa Batangas. Kaya din kami pumunta.
Guys, dumayo kami din eh, sa Tanay ng lugaw at goto. Ubus din pala! Inubusan kami ni ate! Diyos ko po!
Tikman nyo muna para matikman nyo ang lasa.
Ayan guys, o dayo na kayo dito sa may San Andres.
Cuyambay.
Ay, Kuyamboy! Kuyambi.
Cuyambay!
<laughs> Cuyambay! Cuyambay daw, di umano.
Sitio Batangas, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal.
Yon, Sitio Batangas.
Cuyambay, Tanay Rizal.
Cuyambay. Barangay Tanay. Tanay.
Rizal. Sitio Cuyambay, Tanay Rizal.
Bakit kasi ngayon lang naubusan tuloy?
Napadayo kami dito ng lugawan. Ayan guys.
Goto?